So ayun po, ano?
Naikwento mo pa.
Babiyahe kami ng ano ngayon.
Naikwento mo pa yung pagtae mo?
LU. Ang Team Ventures goes to LU. Whoop, whoop. So ayun guys, dito na tayo sa Immuki Island. Silipin natin kung anong meron dito. Whoop, whoop. So ayun, mag-register muna tayo. At ito ang ating presyo. May student discount. Ayun rates. So estudyante tayo, 30 pesos lang. So baka may mga gusto kayo, mga souvenirs. Meron din sila rito.
Pulburon.
Diba?
Gusto ko ganito para...
Pero ito bagay siya ito.
Laban sa
Magkano yung ganito nyo, kuya?
ito, baliktaran.
50.
Yung ganito, ganun din.
200 po.
Ah, 200.
200.
Ito 100.
250 pala. Akala ko to, ano, 50 lang.
Yung gusto ko lang ganito kung ano.
Tali lang. Ito 150.
So may 150, may 200. Yan, bili na kayo.
Ay, tapos ka na. Dali mo na yan dun sa damit kay ma'am. Para maitabi niya yan dun.
Marami sila mga souvenirs. So this is it.
Baka nga hindi pa 500.
Ito na ang paligid.
Dati 500.
Welcome to Immuki. Yeah. So ayun guys. Tama, lakad muna tayo papuntang balsa. Low tide eh. Hindi makakalipad yung balsa natin. So medyo malayo-layo ng konti yung lakaran. Papunta ron. Doon kasi medyo malalim na. So okay, pupunta ng sobrang aga pag gusto yung magbalsa. Kasi low tide. Madaming mga maliliit na isda. So nakaka-enjoy rin naman siya. So ayun guys, narating na namin yung balsa.
Nasa pala.
Yung balsa eh hindi pa lumulutang. So waiting pa tayo. Sobrang aga rin kasi natin dumating. So antayin na lang natin mag high tide. Tayo ay pumood trip muna. Whoop whoop.